What's up mga kainsan? Oh mga kainsan, dito na po kami dumaan ni Kabis Friend.
<laughs> Magugulay. Basta matutuka pa ako kayo sa nang iyong yan.
Yan. Yan, kasama po si Kabis Friend.
<laughs> Yan ta. Kami po manggugulay. Abay, gagawin po nagkasama. Ano kainsan?
Oo.
Yari na ba kayo mag-ani?
Yari na.
<laughs> Ano?
Bagsak na naman ay.
Kumusta? Abay, hindi ka baka kumapit.
Kaya nga ay lagi birong lagi birong lagi birong lagapak ay.
Wala, wala na naman tinubo. Ha? Kainsan, wala ka, wala kang tinubo. Wala na naman tinubo.
Meron tubo.
O, ay, bibigyan na lang kita ng tubo. Gusto mo?
Ayan.
Naya, oh.
Ay siya nga no.
Ari mo, ang tubo. <laughs> Abay, haharap ka. Malaki din ang tubo. Ano yan, oh?
Oo.
<laughs>
Ang maganda nga daw negosyo ay ano, yung hardware.
Bakit?
Ay, nandun ang mga tubo ah.
Ay, tubo, ano?
Oo, yan na biro.
Yari na, klase rin may dalag pa kainsan, no?
Ay, madalag ito. Ito yung nilimas, nilimas, nilimas ko nung minsan.
Oo, ayan, okay mo. Mukhang ano, eh, natikbo.
Samput puhunan laang, utoy.
Ang pagtutubigan.
Oo. Ngayon,
Ganun talaga, no?
ay ang pinakantubo laang ay di, ano, yung sariling kainin.
Ay, di ayos na rin, hindi, hindi nabibili, ano?
Hindi nabibili.
Kaya anong karami ng palay na rin, eh.
Mm.
Saan ba ang direksyon natin? Papa, mamamalibid tayo paparoon ng paparoon, ano?
Doon.
Doon tayo mamamalibid, ano?
Oo.
Ayan na, tara.
At sina ano po ay nag-aani, sina Utoy.
Mm-mm.
Ako naman po, titingnan namin yung tapusin namin tinatamnan doon na talong.
Diretso na doon.
Gana rin, gana rin yung akin.
Oh, hindi ka, hindi ka magbisita doon.
Oo, ito na nga binibisita ko.
Ganito lagi, ano?
Oo. Sabi, COVID.
Ano ba pala, ano pala nyo iyo?
COVID daw kung tawagin nila.
Ay, yung S L nineteen.
Oo.
Ayun na nga yun. Akin din ang pinili sa tabindaan na.
Mm.
Kaya ako kung magkano kayo ng presyohan, kung may, may update presyo na ba, wala pa.
fifteen.
Ako ba, ay, Diyos ko po, patatawarin.
Dagdag na naman po ang bakante. Doon sa kabila po, ang dami ng bakante. Hindi na daw sila tatanim ng palay.
Ayan doon, ano daw, itatanim na.
Ay natanim na daw sila ay sa gabi.
Ah, hindi, itatanim. Itatanim na lang ay ano, yung ha?
Ano kaya yun?
Ah, siguro si Miss Kesa.
Ano ito eh? Utoy, madamo, baka may...
Hindi, ay nakakanervyos na pati ako.
Dito na tayo dadaan.
Nakakanervyos na pati ako sa iyo ay. Ano ito eh?
Ang, kasama ko pa rin po si Kabis Friend.
Yeah, hello po. Hindi ba tat hindi ba talaga kainsan ay pinagbahay ni Mami, no?
Utoy, tan... Amamang Mino, oo.
Oo, ni Ma Mamang Mino, ano?
seven eleven natin dati. Tindahan ah.
Ito yun, ano?
Oh, yun po ang kinakabis friend sa kabila, doon nakatira.
Oo nga, di nanda pa amin ah.
Yan. Arin dito tsong rin, oh.
Oo.
Tapos arin naman po ay din sa amin. Gitna po ito ng gubat.
Ah, ito ba ang dating ano?
seven eleven.
Ah, dati ng mga nagsasayaw dyan, <laughs> ano, naglulutuan, ano?
Oo.
Sinda kuya, ano ba, Mario? Tanda mo?
Oo. Diyan, diyan nakapwesto.
Ay, ari ba yun?
Mm. Nakakamiss din si Amamang Mino.
Si Mamang Mino, ano? Ay, pa...
Ay, buhay pa ba yung asawa nun? Patay na rin.
Oh, baka patay na, namatay dito nga eh. Yun, nakakaawa din at namatay ay hindi na rin maladi paro din eh. Nasabi ni, Ma, ni Mang Ray ay aba eh, tanghali ni tulog pa si Tita Pili.
Hmm.
Aba, balik daw na usukin na.
Ay pala eh.
Ari nga pala.
Yan, utoy, ari. Ari mismo.
Ang, ah, ay, ari, tingnan daw natin.
Ang bahay, yan.
Wala namang masama siguro, ano.
Yan. Wala.
Ay, naayat may mga ano ah, oh, may mga pinaghardinan pa, oh.
Ay, yan na nga.
Tara daw, tingnan daw natin.
Ay, minaalala ako, utoy.
Ha?
Di ba't may binidyo ka ditong batiyang bato?
Ah, doon sa labak.
Buhay pa ba yun?
Ay, titingnan natin.
Tara.
Oo.
At doon din kami po dati nakadlo. Nung araw.
Yun yung kaunahang palayan ni tatay, ah.
Yeah.
Kaunahan palayan ninyo.
Si Mami no.
Nalalim.
Oo. Ang nakatira po nung una din eh, kainsan, ay si Mami no.
Oo, Mamang Mino.
Mahilig sa radyo at kilig pa ang radyo nung una.
Oo.
Ay, hoy, ay nakabuta. Ay, di dumampila sa ganari. Sa ganari ba? Sa ulo ng palapa.
Oo.
Ay, di tunog na tunog yung radyo, ano. Aba, nakahiga ng tao, ay nakanta pa yung radyo.
Ah.
<laughs> Talaga si Mami no, ay.
Sasabihin na ni Utoy, pasamba kayo mga apo.
Nadulas daw.
Hindi ba nakakatakot yan, Utoy?
Hindi na ba siguro? Ang bahay din nung una ay nakataas, ano.
Oo.
Para ba nakahangin, ano.
Oo.
Ayan pa yung haligi, yun, oh.
Nan.
Yan, oh. Ay, ay, ay. Palera si <laughs> binilibi nung una.
Oo ah.
<laughs> Tindahanan.
Ah, dito tayo nabili.
Siya nga.
Uutang pa.
Tapos ay, ay, ari.
O tinautang pa na isa daang piso, sabi ni Amamang Mino Ima, wala ako ng puhunan.
Oo. Hoy, ang masipag magtinda dyan ay si Tita Pili.
Oo, Star Apple.
Star Apple.
Mm.
Na ang isa'y limang piso.
Oo, nung araw.
Ang sabi ni Carl, pwede po bang apat ay twenty? Ah, abay, huwag at malulugi naman ako.
Siya nga. Kami po kaya naglakad ni Utoy, ipapunta po kami sa pag-aani.
Kaya makikiraan na po din, hindi na rin talaga lulusad.
Nakakalungkot na rin yan, napakadaming hardin eh.
Pero nung una dito, yan ang saya. Ay, ano, ibig sabihin, puro bahayan na.
Nung araw.
Ano.
Mm.
Ay, di ang kapitbahay pala nito nung una.
Kami ah.
Kayo. Tapos ay kami, pagkalayo, ano.
Tiyo Lito. Tiyo Lito.
Ano, kalahating kilometro ang pagitan.
Oo, layo. Ay, ari, sarap uto yan.
Nung una na may, may mga ganyan na, ano, pampaasim.
Oo.
Ay, ako nagdadala na ng pampaasim.
Sa kilikili ano.
<laughs> Sa kilikili.
Ari po, uho. Utoy. Oo, utoy oh.
Ah, ah.
Pantanggal umay.
Malupit yan.
Hmm.
Ah, Diyos ko po.
Ah, ah.
Aba.
Tusok. Mga palatandaan po na ano, pinagbahayan ng araw.
Pinagbahayan ng una.
Meron pong kamandalihan. Ah, tawag ito.
Makabuhay.
Makabuhay.
Yan ay gamot sa sakit ng ngipin na, kainsan.
Oo.
Alam mo ba yan?
Ipina, kung masakit ang kaliwang ngipin mo, ipapatak mo sa kaliwang mata.
Sa mata, ano nga kaya?
Ay, hindi pa ako nakakatest. Dati.
Pero sabi nga, nariyan pala makabuhay, ano?
Hmm.
Hoy, yan ay nabibili sa ano?
Naipa oh. Putoy oh. Siguro eh, kay mamang ano pa rin ano.
Oo.
Pagkakalaki.
Anong tawag diyan sa ganyang halaman?
Ano yung bird nest.
Goodness.
Tapos ay nasa tigas ng matrika ko. Oh.
Ano kaya?
Ah, mahal niya pag nasa Maynila na utoy.
Oo, oh, may avocado pa, oh. Pare pala eh.
Ito dati parang tanda mo.
Mm.
Ay gubat na ngayon na.
Kasi na, nasa ibang planeta na tayo, kainsan.
Kay... <laughs>
Nasa ibang planeta na tayo.
Bakit?
Aba, ito, puro na rin ang kalabaw, ah, oh.
Oh, siya nga ano ba? Ah, patisoy.
<laughs> Puro na rin na po ang kalabaw. Pala nasa iba ng planeta.
Siya nga ano.
Pero pala ganyan puro na rin din kalabaw, ano? Ano?
Kinapinsan pala ari ah.
Oo nga. Si Pinsan Bornea, oh. Yan, oh.
Ay, pala si Pinsan Aga ah.
Oo nga.
Puwerning!
<laughs> Pinsan Bornea.
Uy.
Woohoo! Magugulay.
Nag-aani ba kayo, pinsan?
Itong gala.
Maganda at maganda ang panahon.
<laughs>
Oo. Ay, pala yung mga hilawin para minsan.
Ilang? Tapos na ba kayo mag-ani?
Kahapon ay may malagkit pa naman.
Saan? Sa kay Kuya Rading.
Kay Kuya Andong. Ah, kay tatay. Kay Kuya Andong, kay tatay. <laughs> Kasi pinsan. <laughs>
Tayo sa palay, ano?
Ah, ah. Ay, awa na, pinsan.
Tama na naman. Magaling ang ano ni Kuya Andong.
Ay, oh, mahina din pinsan. Balik ano laang ay.
Sakto-sakto daw lang. Sakto-sakto daw lang ay.
Balik puhunan.
Para, <laughs> Kuya Aga, para daw lang kumain at para daw kumain at dumumi lang ay. Aba, yun lang naramdaman na, kumbaga kumain, dumumi. Hindi daw wala na bu- bumusog.
Oo. Kaya nga.
Kumbaga hindi mo lang tinitibi ba ano?
Oo.
<laughs> Siya nga, hindi, kumbaga dapat bubuko lang kaunti, ano.
Ah, di, ara pala pisan ngayon ay matira. Aga pa.
Tapos na yan. Tapos namin yan.
Ay, baka nga.
Hoy, ibig ko sabihin, kuya, ano, ari lahat ay kindablak na rin isang laksang. Ito na lang napasangat.
Ay, lahat.
Aba, pala
Ah, aba, ilang ektare isang pulutong na rin, ano? Aba.
isa na nagmamayari. Ba?
Yan na nga yung kay ina ng Midi.
Ari na, ano.
Oo. Si ina ng Midi nga ba'y kapatid nino? Ni ina ng Santo. Ano yung mamang Santo?
Hindi.
Si ina ng Mi...
Si, si Lula Kaja, uh, Lolo Rito, hindi ka Mamantiyo.
Ay!
Kay Mamantiyo.
Si Mamang Tiyong ang kapatid ni Lula.
Oo, Lula Kaja, Mama Rito.
Ah, yan. Lulahin po namin na nakatira dyan dati. Ako'y utoy, baka may twelve years na hindi na nakapunta dito.
Ito po, aba,
Ay, biro yung simulat sa pulo ah.
pagkatagal na, ano.
Oo.
Ito po pati ang landmark sa barangay namin. Landmark.
Oo.
Hindi mawala yung bati ang bato, ano.
Batiyang bato po kung tawagin.
Yeah, sabihin mo lang sa barangay ay di ka dadalhin.
Sa Oo, saan ba ang batiyang bato? Ay doon no.
Yeah, di di ka dadalhin.
Ipapakita ko po sa inyo ang batiyang bato.
Landmark. Ang tawag ng landmark, ano.
Oo.
Hindi na mawawala yan.
Yan daw ay tanda mo ito na may sabi may nagnakaw. Ay sumakit ang ulo.
Oo. Hindi daw madala.
Hindi dumadala no.
Oo. Pare pa rin kaya, tubigan pa rin kaya rin lugar na.
Ay awan. Huwag kibiyariin nyo na.
Yan ang kaunahan pala ni tatay.
Kauna-unahan ano. Diyan nagsimula.
Oo na.
Ang kasunod ay yung lagkit.
Diyan na nagsimula. Oo, ang bili daw nila ay ano, seven five lang sa kasal.
seven thousand five hundred.
Oo.
Ah, pagkamura.
Di nineteen ano ka, yung nineteen, baka nineteen seventy. Ganon.
Pagkamura ano. Eh, baka ay.
Ay, magkano naman ang per square meter noon?
Oo. Ako nakakapag-anim pa din eh hanggang pusod.
Napakalalim niyang pala noon.
Yan, ang lalim, ludlod.
Mm.
Yun, ay sino nagawa ngayon nun?
Si Cosilio, namatay na rin naman.
Ay, utas na sa Consilio ah.
Oo.
Yung anak si Dakdo.
Baka. Ano?
Ay, ari palusutin dati. Ako nangangargay palusutin din. Ay, um, talmakan po.
Talmakan ano?
Ari, oh. Ah, ah.
Yan pala simulat sa pula ganyan ah.
Ay, oo.
Hindi naman yan naging, ay nagiging tubigan din pala yung una, ano?
Ari po'y paagalingan ng kabayo nung araw. Agalingan mo na.
Talmakan ano?
Gamit kay Rosil yung bakang. Ay, ano naman, yan ang singki. Bakang na singki pa.
Oo.
Pero pagkabili sa imbay, nabatay na pati, nahapit. Ay, utoy may sinauna pang ano, oh, puso. Um,
Siya nga. Ay, maaldo.
ah, kay Maaldo na yan.
Oo.
Nag-aani na pala ah. Nandiyan pa yung utoy batiyan ba to?
Ay, oo.
Hindi marumawala ka isa na, kaya landmark.
Landmark ano.
Oo. May ano, nilagyan ng kulambo.
Oo.
Yan.
Sinaputi po yung ating mga kababata po ang ano dito, saka si Black.
Tanda ko dati kami din naghatid ni nanay ng pagkain niya. Galing kami sa kabila.
Ay, ari.
Yan, ang bati ang bato.
Ay, siya nga ano.
Yan.
Narito pa po mga kainsan, oh. Yan. Apakalaki ng tubig utoy.
Para ba lumaki lalo, ano?
Lalo lumaki utoy.
Ano nga kaya? Baka utag ulan lang ngayon. Pero ito kahit umano'y
Ay, hindi. Hindi nababago.
hindi na bago, ano? Ito talaga nakatagilid, ano?
Oo.
Ito ginaganito, ah, talaga. Nililinis ba?
Hmm.
Yan, tanda ko ginagawa, ano?
Yan po, batiyan ba to? Sinaunang ano po.
Nililinis naman yan, ano?
Kilala po sa barangay nga, landmark. Ito po ay baba ng bahay namin, baba na. Apakatagal ko na dito hindi nakakapunta.
Lalim na rin palayang rin.
Puti pa inong nakaka...
Ay, ito kilala ito. Ito dito sa barangay kilala.
Oo.
Kahit dumaan ang mga El Nino.
Hindi na ano ano.
Hindi.
Ayan po.
Naliit lang. Pagkalaki, ay, ano?
Hmm.
Kung sa syudad may isang ganyan kalaki, ano?
Ay, libre na. Ayan, dyan po nang gagaling oh.
Nil nililinis naman, no? Kinukulambuan.
Nay po. Oh.
Ano nga kainsan? Malamig pati, ano?
Tanda mo yung batiya na sinaunang parang serbesa.
<laughs> Oo.
Yung pagkakabigat, nilagyan ng mga labahin, abutan ko pa yun.
Oo nga, yung parang malakas surbisa, ano?
Oo, yan. Ito po, kun, pero hindi lang po serbesa, kaya, kaya po tinawag na lamisang uh, batiyang bato yan, oh. Korte po, inukit po siya, oh.
Inukit, ano?
Korte siyang, ano ito, ang tawag doon?
Siya nga. Batiya.
Batiya.
Hindi nung una daw ito dinugas, ah. At antik, ano, mga mag-antik.
Oo.
Hindi nga daw talaga madala.
Hindi. Nasakit po ang ulo. Siguro po na-stress.
Baka, umusa.
Nasakit daw po ang ulo. Ay, awan kung bakit. Kung bakit maaangat po. Tapos, pag naangat nila, mamaya nasakit na ang ulo.
Hindi mailayo, ano?
Hindi po mailayo. Tapos, kinabukasan ito kusang mabalik.
Sabi nga.
Baka po may paa, awan. Irhiya daw po ay.
Pero ito po pati ang palatandaan ng may mga ano, ano.
Bukal.
Bukal, mansinita, <laughs> ano tayo, mansinitas, ano.
Hmm.
Kilala ka pa ka na yan, <laughs> kansan. <laughs> Lasa, anong lasa niyan, ha?
Ako ma. Lasang tubig. Ay, Ariel, diyan ako mama mo pa.
Gamay.
Tamo kay Kuya Ariel.
Oo nga. <laughs> Oo nga, yung palaya kaya dahil.
Ay, ay, tanong mo kay Kuya Ariel. Ako na, naging tauhan ako noon.
Katagal ginagawa niya ko, Ariel. Oo nga. Di ba't may lukman din nung una?
Ako'y, oo.
Ano?
Si Amamang rito naman nagawa ng kabila.
Binaka.
Oo, binaka kung tawagin.
Ay, siya nga.
May tulog ang Wilkins.
Ano nga kaya?
Pilipinas ay mayaman sa ano ah, sa mga likas yaman.
Hmm?
E biruin mo are.
Parang amoy itlog.
Na bakit nagko naamoy mo?
Hindi, amoy.
Hindi.
Amoy langgunisa. Kailan ba ulam langgunisa?
Kamakalwa.
<laughs> Kamakalo pa ba? Amoy langgunisa ta.
Oo, yan. Oo, tamo.
<laughs> Lasang cook ito kainsan na.
Ha?
Lasang cook.
Ay siya nga.
<laughs> Ayos din nga, oh.
Ay, li, linay na linay.
Oo.
<laughs> Sasabi na, tiyan mo, siya nga ata man tubig, oh.
Talagang ano ay.
Oh.
Pagkakinis.
Linay na linay.
Ah, wala kang makikita kahit kaunting layak.
Ano, wala nasabit, ano?
Wala.
Mm. <laughs> Wala nasabit. <laughs> Ah, linay na linay nga kayo. Natawa ka na, para ko niluloko mo naman ako.
Wala. Iba yung nasabit na yun.
Oh, sinasabi ko kasi totoo ay.
Kulay itim ba nasabit?
<laughs> Linay na linay ay, oh.
<laughs> Wala, wala eh.
<laughs> Tikat ako na, ninanamnam ko pa nga kung ano lasa ay.
Ay hala, eh, bukal ako'y baka ilang taon na uli bago makainom din eh.
Uh, ay talaga po. Sabi nga nung ibang taga-kabilang barangay, ah ah, ay wala man lang kasabit-sabit.
Yeah.
Linay na linay <laughs> ang pagkakadalay.
Hindi man na, na wala man lang nagaos sa wala ay ano.
<laughs> Wala nagasod. <laughs> Ba, sino ka nakadiscover nito?
Abi si ano ah.
Ama, Mang Tiyong.
Abi baka kalululuhan pa natin.
Ano nga kaya?
Mga luluhin po namin na nakatira dito baka.
Sino ka ka nakadiscover nito? Siyempre diniscover ito. Hindi naman ito basta-basta.
Ay oo, mga sinaunang tao, hindi natin inabot.
Mm. Baka naman pang ikalawang tao. <laughs> Ano kaya? Bahala na, no? Pero ito yung landmark dito. Basta ito'y sa barangay, ito ay naka... Hindi ka dito maliligaw. Ituturo ka dito.
Oo, oh, batiyan ba to? Hmm.
Dalhin mo nga po ako sa Batiyang Bato.
Pag ikaw'y nakabili ng bukid na may ganito, ito bisa ko pa ng inyo.
Boundary.
Boundary. Ay, Jack.
Ay, hindi. Yan may rights din lang ano una ay.
Ay, oo.
Rights din lang. Disurte na, ano? Mina, ano?
Oo, mina ito ah. Hmm. Akin ito lilinisin. Hindi naman din yung pinakanainom.
Hindi ginaganyan talaga yan, noong una.
Oo. Nainom naman ito sa nguso. Ito, sabi nung araw, ay ano, pinakang labahan ba? Dito nagbabanlaw.
Siya nga. Hindi ginaganyan talaga paglinis yan.
Yan oh, para makita nilang maigi. Siguro nga ba wala nang napunta eh, hindi na nalilinis.
Oo. Hindi ganyan talaga yan, Kodri.
Mm, yan oh.
Ay, baka nung una pala na kinis na kinis din, ano.
Oo, at ginagawang ano, hawhawan ba ng mga nilabhan?
Siya nga, ganoon naman talaga ang batiya ay.
Oo.
Mm.
Yan. Kung sino man mga luluhin natin na nakatira.
Yan, oh. Siya nga. Pamipi, ang dami rin pala nakadlo dito nung una, ano.
Oo.
Sinda luluminukay dito rin nakadlo, ay dito rin, ano.
Dito rin.
Kami nga ay yung lagkit ay dito rin ay.
Oo. Nung araw ay dito rin kami nakadlo.
Ito ba tayo sentrong daan?
Oo. Ah, malatubig utoy.
Laki, ano.
Oo, tsaka antipulo.
Yan, tayo ko ito tatanda din sa ilog. Ito ang pagkakalinis.
Hindi maraming hapla.
Oo, ngayon.
Oo, haplaan pa rin yan ah. Diyan tatikman ako ng hapla ah.
Oo.
Yan, linis niyan.
Diyan pati may bukal ah, din sa kantong ay.
Oo, kabila.
Oo, aray, para pa pag rin. Malaking bukal. Mm.
Ito po ang mga sinaunang daan. Hmm, hapla po. Oh. Mahapla dito. Ewan ko kung meron pa ngayon. Pagkatagal kami dito, biro eh, nangingilaw pa rin panilig sa langhipo nung araw.
Yung mga nantay na, Ma maano dito.
Oo.
Mahipon.
Tingnan mo kung may hapla pa.
Yung bang bukalo?
Bukalo.
Ah, di meron talaga dito. O di kayo misi agad din ang pawikan ay.
Di.
Yung pawikan na nandadali sa atin.
Mm. Ay gubat na utoy. Madalang na nga anadaan dito. Ay wala na utoy. Meron eh madalang tamo.
Ay pag wala nang dumaan dito, hindi gubatan na.
Gubat na.
Para kay Burnina.
Ay gawa ng puro nasa Amerika na naman ang mga may-ari nito ah.
Parang isang tao na nadaan dito. Ay,
Oo, kaya nga yung ibang mga na nag-asa may ibang bansa na ibinibinta na ng mga taga sa atin dito sa atin ah. At hindi na nila maasikaso. Utoy, tanda mo yung ano. Yung salanga na ginagawa ko, ayan pa. Oh.
<laughs> ay siya nga ano.
Ayan oh.
Maganda na. Oh.
Salanga po yan oh, aking inano.
Pinilipit.
Itina, pinilipit po, iti, yan.
Pwede na ano.
Oo. Ilang buwan ha? May tatlo na.
Siya nga. Ah, ah, baka hindi na. Natanim na nga ba si ano?
Ay, lima. Limang buwan na no. Ah, mga kaisan, nandun po si Kabis Friend sa kabila. Magkahangga po kami ay ng kanyang tatay ni Tiyo. Yung pong atin naman ilabas na ang palay. Nahuli po tayo. Yun, nag-aani na sila. Yan, utoy. Puso. Ge, fight. Yun. Oo, utoy. Ulam. Kuha na, utoy.
Ay lagabog.
Lagapak. Tigi, sa ba kayo, utoy?
Ano ito?
Tigalwa. May puso pa ako dun. Lalawakan ko bukas.
Bibigyan daw si pare Nico.
Gusto daw ba niya?
Ay, mahilig po sa puso eh.
Dali, utoy.
Parang daw ng phone. For George.
Ay, baka pala tayo mag-aani dito yung mga pitsa twenty pa, no? Ng Abril, by five. Ge, fight. Op.
Tapos pala.
Ay, wari kay dag dagasa sa, sa putik.
Asa na?
Yun. Ayun. Ay, ay, kasarapan utoy. Mm.
Ay, sa bayan, pugi. Ito inyo. May sa bahay din dun. May sagingan dun ah.
Oh, tayo.
Ay, kukuha din kaya ako siya pa. Yung sa kabila.
Masarap din may tor tortan yan, utoy, may itlog. O kaya itulingan. Wari ko utoy maganda yung nasa daan, medyo malaki. Toy. Are, yung nasa daan taka. Okay. Yun. Yo. Mm.
Iisa. Iisang ano.
Sa sarap sa kare-kare ano.
Mhm. Sabi, puso.
Nung ako nanliligaw yan lagi ang perming ano eh. Parmi kay Bianan yan lagi mga dala ko lagi. Dati meron nagdala din ako ng ano ng Tagalog na manok. Nakalpa sa bus. Oo, <laughs> dati. Titinulahin ko at ako nabisita pa nun ay. Sabi sa bus ay ano kanino kang manok yun? At gawa ng merong ano ay para bang na, naguhitan ng kuko. Sabi ko eh, hindi ko po alam kung kanino iyan. <laughs> Oo. Ay wala sa samay, malapit sa sigsag. Ay wala na. Mga kaisan, alas kwatro na. Susulsog naman tayo ng tubig din sa kabila. Pauwi na po. Ah, mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.